Grabe kasi siya.
Ay, akin yun, kuya.
<laughs>
Huwag ka na lang maingay.
Hindi, joke lang. <laughs> Mama, okay lang, naka-vlog kasi ako eh.
Ala, ala, kuya!
<laughs> Hindi, joke lang.
Grabe ka, kuya. Wala, wala mga... Wait lang, natatawa ako.
<laughs>
Ala, dinadakot ko yung ano ko. Kuya, cut mo yun.
Sinisira mo yung kumpanya niya, mama.
Hindi naman. I'm just telling the truth, kuya.
Hindi, joke lang.
Ay!
Ah, <laughs> kayo na pamala.
<laughs>
Oh, di ba?
At least boy ka, no?
Buhay ka, nasarapan ka pa, charit.
<laughs> Tutuwad ka na lang, joke lang.
Uy, joke lang po.
<laughs> Joke lang. What's up, mga par? So, biyahe na naman tayo ng gabi. Magtitrip muna tayo ngayong gabi. Wala muna tayong mga specific na content na gagawin. So, tamang biyahe lang. As usual na ginagawa natin gabi-gabi. So, samahan ulit ako para sa isa na namang episode ng mga malupitang biyahe. Let's go. So, punta tayo ngayon ng Starbucks para hindi magkape. So, pumikot ng pasahero. So, malapit na tayo. Unang biyahe pala natin ngayong gabi mga tol. Tignan natin kung anong mga kaganapan meron ngayon. Alert.
Kita ba ako dyan? Ay.
Kita naman po.
Ano?
<laughs> Ayos lang po ba?
Nakakahiya na, okay lang. Baka sakaling sumikat din ako.
<laughs>
No?
Ano lang, nagsisimula pa lang naman po pero ayun.
Ayun. Sige, um, ano natin, support natin yan.
<laughs> Out nyo nine?
Um, yes po.
Sakto, hindi na masyado traffic.
Ay, sobra. Kasi pag eight to five ako noon, ng eight ng umaga, tapos five ng hapon uwi. Ang hirap mag nakakainis.
Sobra. Tapos yung way nyo, dito pa pa Sembo, Pakalayaan, no?
Super traffic.
<laughs> Ito medyo mga tira-tira na lang to eh.
Kumbaga yung pasok nyo, twelve po ba o one?
twelve po.
Um, twelve, di naman di mo masyado traffic, ano?
Hindi na masyadong traffic. Yun nga lang, sobrang init naman.
Yun, yun yung kalaban mo.
<laughs> Pero okay lang.
Ah, <laughs> aalis ka ng fresh, darating ka ng ano, <laughs> haggard na.
<laughs> Totoo.
Haggard na pagdating mo.
One year pa lang.
Ah, magawa niya na tagal-tagal na rin, no? Abot pa, tatagal pa ba? Yun ang tanong.
<laughs> Sana.
<laughs> Sana.
Aabot ang uh, thirteen month.
Ah, thirteen month.
<laughs>
Tapos file na resignation, no?
Kaya nga, lipat ulit sa iba.
<laughs>
Hindi siya maganda yung account na hawak na
Ah, maganda, maganda naman yung hawak ng account, sir.
premium eh. Kaya pinagtsatsagaan. Ano ba alam ng ano niya?
Ano po, L S D vlog. Sa, sa YouTube po.
Search natin. Ay, YouTube ka.
Opo, meron ako sa Facebook, L S D. Kaso parang ang hirap hanapin kasi konti pa lang yung ano ko eh. <laughs> Yung followers ko.
Oh.
Pero sa YouTube meron po ako, L S D vlog.
Sige, mamaya yan.
Uh, L S D vlog move it lang po, search nyo, lalabas na po yun. Yung mga,
Medyo mahina yung signal ko.
yung mga kalokohan ko dun sa ano. Pero may ano din, di ba? May benefit din sa kanilang pag-work from home ng mga employee.
Ay, oo, ang laki ng benefit namin. Oh, sa amin ba?
Kasi, hindi, I mean sa employer. Kasi, di ba, uh,
Oo, mas makakatipid sila doon.
oo, kasi yung upa, di ba?
Hmm.
Kailangan na kung ito lang yung papasok, so ito lang yung upahan nila.
Oo, tama. Ganun nga. Mas makakatipid sila.
Saka same lang din naman eh, nagagawa mo naman yung trabaho mo sa bahay eh, di ba?
Hmm, productivity, same lang din.
Same lang din ang productivity. Same lang din ba talaga? <laughs> Hindi nga, yun yung seryosong tanong.
<laughs>
Same lang ba talaga?
Same lang naman. Yun nga lang talagang may times na pag tinamaan nga ng ano, ng katamaran, antok, minsan,
<laughs> Oo. Katamara o antok. May, uh, may, may, may time na, may mga, uh, may mga konting pagkakataon lang naman, no?
alibi,
Hindi naman lagi gano'n.
opo. Daldal ko masyado.
<laughs> Search nyo lang po sa YouTube, lalabas naman po yun. Subscribe na rin po kayo. <laughs>
Sige po. <laughs>
Kaya ano, okay lang po ba? Ipapost ko itong ano, mga clip-clip ng ano, conversation natin.
Okay lang po, post niyo po. Pa-shoutout na rin po.
Oo naman, shout out po, Sir R R. <laughs>
<laughs> Ayun.
Yung iba kasi seryoso, yung iba naman busy.
Nonchalant.
Oo, nonchalant yung iba sa... Kaya yun.
Building yan.
Uy, ganda pala ng bigatin pala, sir. <laughs> Yun, no?
<laughs> Ayan po.
Sige, kapit po kayo. Baka... Yo.
Ano yung YouTube ko? Ano po ano?
Ano po? L S D vlog move it.
Ah, sige, ikaw na lang po mag-like.
Sige po. Okay lang po.
Sige lang po.
Oh, ingat po kayo. Okay lang, sir. Post ko po. Salamat po. Magandang gabi.
<coughs> So yan, na-drop na natin yung una natin pasahero. So nakaka-enjoy ko sa sir. Happy lang, happy lang ang trip. Walang basagan ng trip. Tuloy-tuloy lang yung usapan namin. Uh, nagkukulitan lang kami. <laughs> Sobrang saya nakausap. Saka good vibes lang, di ba? Shoutout sa iyo, sir. Uh, salamat po sa masayang biyahe na binigay niyo sa akin. Shower ka pa, no? Hindi na po. Mag-shower ka pa.
Ang cute naman ng motor mo, kuya.
Oo nga, ma'am eh. <laughs> Okay, ma'am. Sige po. Ay, sige ma'am. Restaurant ba yan, ma'am? Yung pinag-pick up ako sa inyo, ma'am?
Opo. Pero ano siya, kuya, parang mga ihawan ganon.
Ah, okay. Parang mga, tawag dito? Puro grill lang ano niyo, ma'am.
Opo.
Ano dyan? Mahal ba dyan, ma'am? <laughs>
<laughs> Sakto lang, kuya.
Parang sakto lang. Mga nan...
Pero na, sa, pero sa ano ko, ang mahal. <laughs> Opo.
Para sa'yo, mahal. Ah,
Kasi mas sulit pa yung Mang Inasal.
ah okay. Pero mga ganun din siya serve niyo, di ba, ma'am?
Opo. Yung <laughs> natatawa ko kasi nung yung isaw, ang konti lang isang steak.
Parang, <laughs>
<laughs> Mas maganda pa pag ano.
parang ano, no, stick na may konti, <laughs> ano, isaw.
Oh, ganito lang siya, kuya. Ang konti lang.
Ah, ganun. Parang isang diretso lang yung <laughs> stick na tapos binabaloktot-baloktot lang.
Oh, tapos yung price, kuya, magugulat ka talaga, eighty-five.
Gano'ng karami yun?
<laughs> Isang stick lang naman.
Ah, ganon.
Opo.
Parang ano pa, marami pa yung price na binibenta sa mga kanto-kanto, no?
Oo. Ang mahal talaga. Tapos yung ano nila, <laughs> hindi sulit.
<laughs>
Pero okay naman.
Hindi sulit.
<laughs> Ay, akin yun, kuya.
Grabe kasi siya.
Huwag ka na lang maingay.
Hindi, joke lang. <laughs> Mama, kailan naka-vlog kasi ako.
<laughs> Ala, ala, kuya!
<laughs>
Grabe ka, kuya. Wala, wala mga ano.
Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, okay lang. Okay lang ba, ma'am?
Okay lang po. <laughs> Wait lang, natatawa ako.
<laughs>
Ala, sinasaktan ko yung ano ko. Kuya, cut mo yun. <laughs>
Sinisira mo yung kumpanya niyo, mama.
Hindi naman. I'm just telling the truth, kuya.
Hindi, joke lang.
Ay!
Ah, <laughs>
<laughs>
talagang konti lang. <laughs> Hindi, hindi, marami daw.
Uy, kuya, ayoko na.
Masarap daw doon.
Opo, masarap.
Tapos ano, affordable.
<laughs> Wait lang.
<laughs> Grabe ka, mama.
Ay, oh, hindi, oh. Cut mo na lang, kuya, nahiya ako. <laughs>
<laughs>
Lagot ka.
Report mo ako.
Lagot ka sa akin, kuya.
Wag, wag mo report, ma'am. Grabe ka naman. Joke lang naman. <laughs>
<laughs>
Iraan mo yung kumpanya nyo, ha. Grabe ka talaga, ma'am. <laughs>
Hindi, kuya, masarap doon. Punta ka, kuya, ha?
Bala ko pa naman, ma'am, nag-interview nga ako kung kasi bala kumain. Ngayon, nalaman ko sa'yo na yung isaw.
Hindi, kuya, ma- masarap talaga siya kahit...
<laughs>
<laughs>
Yung, yung dulo ng stick kalahati na. <laughs> Grabe, ma'am. Hindi, joke lang. <laughs>
Hindi, malaki siya, kuya. Malaki siya.
Ah, okay. Malaki din.
Malaki.
Ay, sorry, ma'am.
Aray ko.
Sorry. Sorry, sorry, sorry. Malaki, ma'am.
Opo, malaki siya.
<laughs>
Tapos sulit pag ano, kuya, sinasabi ko. <laughs> Ulit lang.
Grabe ka, ma'am. <laughs> Hindi, joke lang, guys. Bibiro lang si ma'am. Palabiro si ma'am.
Eh, wala na, kuya.
Palabiro lang talaga si ma'am.
Inano na. In-expose mo na ako, kuya.
<laughs> Sa magkano naman yung ano, yung piso na ano, one fourth lang ng steak.
Ano, malaki talaga siya, kuya.
Ah, malaki talaga. Nasa magkano yan, ma'am? Seryoso?
eighty-five.
Ah, eighty-five na yun.
Opo.
Tapos one fourth lang ng steak.
<laughs>
<laughs>
Kuya! Kuya, nahiya talaga ako.
Hindi, joke lang, ma'am. Sa trabaho, ma'am, nakakapagod naman doon. Hindi.
Nakakapag.
<laughs> Nakakapagod din.
Wala namang, wala namang trabaho hindi nakakapag.
Sa bagay, sa bagay. Totoo naman, ma'am.
Okay, yun, the end na po.
<laughs> Pinoy, ano? Pinoy.
Opo, Pinoy food.
Ah, okay. Ayos din, no? May mga ulo rin naman ako dyan. Wala naman.
Ah, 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 wala.
Ah, wala.
Ah, ah, wala, wala.
Saan tayo, ma'am, pababa dito, no? Tama ba?
Wait lang. Opo, opo, opo.
Okay, okay.
Ay, wait. Ay, oo.
<laughs> Happy ka, ma'am.
Ah, dead kuya street.
Hindi ka naman napagod ngayong araw, ma'am.
Nakakapagod, kuya.
Oh, di ba? At least napa, napatawa kita. <laughs> Pero lagot ka.
Ah! In-expose mo na.
<laughs>
Hindi, nagtaka ako kasi may microphone. Kala ko ano lang siya.
Ah,
Pero,
hindi, ma'am, may mic kasi kakanta ka, ma'am.
ah, sige, kantahan mo nga ako, kuya.
Hindi ikaw nga kakanta eh.
Ay, hindi.
Ah, hindi ka ba kumakanta?
Dapat, dapat kasi ikaw yung kuya.
<laughs>
Kasi ikaw yung nag-ano sa akin para ma-entertain ako. Ay. <laughs>
Wala, wala akong boses, ma'am eh. Ano ako eh. Tawag dito. Hindi ako magaling kumanta. Ako, lapit na pala natin, ma'am. Sayang, dami ko pa sanang malalaman sa kumpanya, no?
Oh, oh, hindi. Straight mo yan, kuya, tapos liko ka. Para mas, mas, mas matagal. Ay. <laughs>
<laughs> Happy ka talaga, ma'am. Saan tayo, ma'am? Dito na, no?
Oh, straight mo lang yan, kuya.
Ah, okay, okay. So, likuan dito, ma'am. Pasok tayo dito, ma'am, no?
Ako.
Alright.
Dito rin ako galing kanina, ma'am, eh, bago ako pumunta ng ano, ng store nyo.
Ay, wait.
Oo, wala akong matanggap dito eh. Tapos, yun, bumalik na naman ako dito. Kasi dito rin talaga, ma'am.
Ayaw mo yun, kuya.
<laughs>
Binabalik ka niya.
Sana all binabalikan, no? So, dito na tayo.
Dito po, kuya. Just, ano, uh, we're arriving, guys.
Ay, dito pala. <laughs> Turn left. <laughs>
Guys, we're arriving na po.
So, dito na tayo.
Yes.
Ayun, laki ng bahay niyo, ma'am, ah.
Oh, ito talaga, ito yung, opo.
Dito kayo, ma'am? Wow.
<laughs>
Yayamanin si ma'am. Pagka, ano, tapos sinisira niya yung kumpanya nila.
Ay, wag kang, kuya, ano lang yun.
<laughs> Ay, sorry, ma'am, sorry. Tanggalin ko, ma'am.
Cut mo yun, kuya.
Yan.
Sinasabi ko, kuya. Sinasabi ko sa'yo, kuya.
<laughs> Di nga, ma'am, okay lang. I-upload ko kasi ito eh. Tinitinda talaga nila yung steak.
Nawala,
Hindi yung isaw. <laughs>
nawala yung wallet ko, kuya.
Wala.
Paano yun, kuya?
Patay. <laughs> Aray. Hindi, pupunta na lang sa store niya pag nawala yung wallet ko. <laughs> Sabihin ko, kung may kilala silang Jaira.
Ah, tapos sabihin mo na ako yung nag-ano sa'yo, kuya.
<laughs>
Nagsabi sa'yo na maganda yung mga ano dito.
Masarap yung pagkain. Affordable. Tapos sulit kasi nagbebenta sila ng steak na may isaw.
Okay na yun, kuya.
Ay ma'am, salamat ah.
Basta i-ano mo na.
Hanapin mo na lang sa YouTube, ma'am. L S D vlog.
Ano yun?
L S D vlog. L S D.
L S T A D L S D Black.
L S D vlog. Tapos move it lagay mo, ma'am. Subscribe ka na rin, ma'am, ah. Bye, ma'am. <laughs> Salamat po. Kulit ni ma'am. Tawa ako ng tawa. Tawa ako ng tawa dito kay ma'am. <coughs> Nagtanong ako about sa <laughs> sa company nila. Kung masarap ba dun sa may... Kasi sa restaurant siya eh. Nagtanong ako kung masarap ba dun. Ang kulit ng mga sagutan ni ma'am. Lap trip ako. Gagarahe na tayo. Mga gar. Kanina, tinry ko pa mag-on. Galing doon. So wala talagang pumapasok na eh. Ngayon pumapasok man, hindi na, ano eh, out of way na siya eh. Kumbaga kasi pauwi na ako eh. So yun, garahe na muna tayo. Solid din tong gabi to, lap trip. <laughs> So huwag niyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe mga tol. Subscribe na kayo, tol. Huwag niyo kakalimutan na subscribe. <laughs> So salamat mga tol, sinamahan niyo ako sa biyahe ko ngayon. Samahan niyo ulit ako sa mga susunod nating biyahe. So ingat palagi, ride safe. Pa!
You're gonna do it forever!